Yo, what's up, mga tol? Ayan oh. Ayan oh. Oh. Pang-ulam. Pritong isda. Alright. <laughs> Okay, mga lodi. Sarap nito. Sawsaw sa toyo. Woo! Ano ba tayo papayat nito, Noy? Naku naman. Pritong isda. Ang sarap nito, mga lodi. Kaya naman. Sarap nito, mga tol. Pritong isda. Para sa malamig na panahon. <laughs> Ha? Pritong isda, malamig na panahon. Sakto. Tapos may kape. Tapos ito, sa pinagprituhan ng isda, mga lodi, lalagyan natin ng pritong talong. Yan. Magpiprito tayo ng talong. Okay. Ilang natin yan, oh. Oh, huh? Alright. Hee! Pritong talong sa pinagprituhan ng isda. Kakapalan na natin para sigurado, no? Yan. Hugasan natin, mga tol. Okay. Yan ang mga lods, oh. No? Okay, prituhin natin doon sa pinagprituhan ng isda, mga lods. Diba, sarap niyan. Tapos sawsaw sa toyo. Woo! Yan, mga lodi, oh. Yan, piprituhin natin. Ano, mga tol, oh? Ready na ang isda. Okay, susunod na natin yung ating talong, mga tol. Yung talong naman ang ating isusunod, mga tol. Lahat na natin. Masarap yan, pinagprituhan ng isda. Ang mga tol. Oh. Kinapalan ko na, mga tol. Manamis-namis yung talong na yan, mga tol. Kinakain ko na yun.
Okay. Tapos yung ating... Ayan na, mga lodi, prinito ko na yung talong, oh, mga lodi, doon sa pinagprituhan ng isda. Ayan. Oh, ayan, oh, mga tol, oh. Ayan na, mga lodi. Yan ko na rin prinito, mga tol, sa pinagprituhan ng isda para malasa, mga tol. Ang sarap nitong pagkain. Paano ba tayo papayat nito? Nako! Mga lodi, tapos na. Ayan pa bang hinihintay? Dilapang. Ayan, oh. Yung talong, doon ko prinito sa pinagprituhan nitong isda. Ayan, let's eat, mga tol. Ayan, oh, may rice pa dito. Let's go, let's go. Let's eat, mga tol. Let's eat. Let's eat. Yo, what's up, mga lodi? For today's video, magsasaing ako ng tuna steak. Yan. So, niready ko na nga pala. Ito na, mga tol, oh. Yan. Meron dyan ng talong. Yan, isang buo lang yan na talong. Dry kamyas, garlic, and sibuyas. Alright, mga lodi. So, yan yung ating isasahog sa ating sinaing na tulingan. Okay, ganyan kasi ang magsaing eh. Siyempre, hindi mawala ang asin, paminta, and garlic powder, and crispy onion, syempre, and pampalasa, ginisa mix. Alright? At ito yung ating tuna. Guys, ito yung ating tuna, no? Parang kalamay, no? Okay, tuna steak ang tawag kung tawagin dito. Yan. Sa biglang sulyap, kala mo kalamay, no? Okay, let's go, mga tol. Ating isaing na ito. Mga tol, hugasan muna natin ating tuna steak. Yan, oh. Hugasan muna natin. Ayan, mga tol, syempre, hindi mawawala ang suka. Nakalimutan ko kanina, suka. Suka, mga tol. So, ayan, mga tol, kaya isinala natin. So, lalagyan ulit natin garlic pa din. Yan, garlic pa rin na olive oil. Yan. Kunti lang para, guys, masarap yung ating sinaing. Yan, oh. Mamanti-mantika.
Thanks, sir, for watching.